Nakapaghandog ng regalo ang Gilas Pilipinas sa Pinoy basketball fans sa kanilang pinakahuling laro sa twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup. Sa pangunguna ni N B A star Jordan Clarkson, lampaso ang inabot ng kanilang karibal na China. Dikitan man ang laban pagsapit ng halftime, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin para sa Gilas. Sa tulong ng mahigit labing isang libong Pinoy fans na naghihiyawan sa Smart Araneta Coliseum, ginanahan si Clarkson. Noong ikatlong kanto, tila nakalimutan na ni Clarkson kung paano magmintis dahil apat na magkakasunod na three-pointers ang kanyang pinakawalan. Eksplosibong twenty puntos sa loob lamang ng apat na minuto ang nalikom ni J C upang ibaon sa pagkakatambak ang mga Chino. Ang final score, ninety-six to seventy-five.
You know, my teammates was finding me. We started getting um, good screens, good looks, and um, just able to, you know, knock them down. Um, and just the energy from the crowd, honestly. Uh, when you start hearing that, uh, as loud as it was, um, you know, it's kinda, kinda hard to calm me down in that, that time, and, uh, you know, I stay hot. So um, the crowd was just amazing.
Dahil sa tagumpay na ito, sa ikalawang pwesto ng Group M nagkasya ang Gilas na nangangahulugang kwalipikado sila sa Olympic Qualifiers sa susunod na taon. Kahit hindi na makalalahok si Clarkson sa paparating na Asian Games at Olympic Qualifiers, nangako naman siyang hindi pa ito ang huling beses na magsisilbi siyang representante ng bansa.
Still out here competing. Um, I don't think that's my last performance in, in this jersey. I think um, I got more time and um, still can hoop. Um, so, yeah.
Samantala, matapos makatanggap ng kaliwa't kanang pambabatikos mula sa sariling fans ng kanyang kupunan, inanunsyo na ni Chot Reyes pagtapos ng laro na magbibitiw na siya sa kanyang pwesto bilang head coach ng Gilas. Rafael Bandayrel ng P T V Sports para sa Bayan.